Po. Kumain na kayo, hindi pa? Thank you.
Napansin ko nga ito oh, sa gilid ng Chowking dito sa labas, sa gilid ng kalsada mga idol, may mga batang natutulog dito sa pinakagilid ng parking lot. So nakakaawa, sila po yung mga taong walang mga sariling bahay, kung hindi dito talaga sila natutulog sa mga kalsada. So buti na abutan natin silang natutulog at naabutan natin sila ng pagkain.
One, two, three, four, five. So, limang piraso po sila. So, nag-iwan tayo ng limang pagkain mga lodi habang tulog sila. Pagising nila, may makakain na sila. Kawawa naman. So, dito sila natutulog sa may Chowking. Yan. Yan. Kalsada po ito mga lodi. Yan. Diyan sila natutulog sa kalsada. Kain kayo. Okay, kain kayo. Salamat po. Ah, ah. Kumain na po kayo? Di ba? Thank you.